Kumusta? Handa ka na ba sa panibago nating talakayan? Ngayon ay dumako tayo sa kung ano nga ba ang mitolohiya. Na ang mitolohiya ay ang agham o pag-aaral ng mito at alamat. Ang mitolohiya ay nagmula sa salitang Latin na mythos at Greek na mutos. Ang mitolohiya ay isang halos magkakabit-kabit na kumpol ng mga tradisyonal na kwento o mito na sa salitang Ingles ito ay tinatawag na myth. Mga kwento na binubuo ng isang partikular na relihiyon o paniniwala. Karaniwang tinatalakay sa kwentong mito ang mga Diyos na nagbibigay ng paliwanag hinggil sa isang likas na kaganapan.
Sa mga sikat na mitolohiya ay ang mitolohiya ng mga Griyego o ang tinatawag na mitolohiyang Griyego. Ilan sa mga sikat na tauhan sa mitolohiya ng mga Griyego ay ang mga Diyos na sina Zeus, Aphrodite, Athena at marami pang iba. Ang mitolohiya ay nagpapakita ng pakikipagsapalaran at kabayanihan ng mga tauhan. Nakatutulong ito upang maunawaan ng mga sinaunang tao ang misteryo ng mundo, ng tao at mga katangian ng iba pang nilalang.
Ngayong alam niyo na ang kahulugan ng mitolohiya, atin naman talakayin ang elemento ng mitolohiya. Ang mitolohiya ay may apat na elemento. Una, tauhan. Ikalawa, tagpuan. Ikatlo, banghay. At ikaapat ay tema. Ang unang elemento ng mitolohiya ay tinatawag na tauhan. Ang mga tauhan sa mitolohiya ay ang mga Diyos o Diyosa na may taglay na kakaibang kapangyarihan. Ang tauhan ang siyang gumaganap sa kwento na nagbibigay buhay sa akdang maaaring maging mabuti o masama. Ang ikalawang elemento ay tinatawag na tagpuan. Ito ay may kaugnay sa kulturang kinabibilangan at sinaunang panahon. Halimbawa na lamang ng tagpuan, lugar, pook, at panahon kung saan nangyari ang kabuuan ng kwento katulad ng sa paaralan, sa gubat, at marami pang iba.
Ikatlo, banghay. Una, maraming kapanapanabik na aksyon at tunggalian. Ikalawa, maaaring tumalakay sa mga pagkakalikha ng mundo at mga natural na pangyayari. Ikatlo, nakatuon sa mga suliranin at paano ito malulutas. Ikaapat, ipinakikita ang ugnayan ng tao at ng Diyos. At ang ikalima ay tumatalakay sa pagkakalikha ng mundo, pagbabago ng panahon at interaksyong nagaganap sa araw, buwan at daigdig.
Ang huling elemento ng mitolohiya ay ang tema. Ang tema ay may anim na bahagi. Una, magpaliwanag sa natural na pangyayari. Pangalawa, pinagmulan ng buhay sa daigdig. Pangatlo, pag-uugali ng tao. Pang-apat, mga kapani-paniwalang panrelihiyon. Panglima, katangian at kahinaan ng tauhan. Pang-anim, mga aral sa buhay. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!